Kain ako ng lumi. Dito ako sa Lumi House. Lumi House of Taal, Batangas. Video-video muna habang naghihintay ng order. Ito na yung order namin, lumi.
Madaling araw at hindi ang alis pa rin may hapon pa.
Ah.
Kain tayo.
O madaling araw bukas, sana nga kami at dahil tayo sabihin na kami makakabila.
Eh di pag, pag, pag,
Nga sana, kung halimbawa hindi kung pwede idaan sana yung preview, eh, di pinabiyahe ko sana. Sinabiyahe ko sana yung di pa uwi.
kaya nga.
Sarap. Sarap.
Kaya mo nang yun ang eh, pagsimilya. Yan naman eh, may pagsimilya lamang yan eh, pag wala talagang maibiyahe.
Kaya nga.
Kaya,
Hiwa ako ng kalamansi.
ay hindi, ma mahintay-hintay nga daw siya kahit alas dose umalis. Ay, alas kwatro, hindi na, di yan na. Matagal na yun sa alas kwatro. Kaya ako'y nakain ako. Dito sa Batangas. Oo. Ay, sige, sige, sige. Kain na kayo. Sige, sige, ako'y nakain.